Nay, wala po to. Kasi po si Rosalie sinabihan na maitim si Naneng. Kaya po pinagtanggol ko lang po.
Ano, Irish? Totoo ba yung sinasabi mo?
Opo, Nay, totoo po yun.
O Rosalie, bakit naman sinasabihan mo ng ganun si Naning? Kaya ka pala inaway ni Irish eh.
Ate Isang, di po totoo yon. Yung anak niyo po yung may kasalanan. Inaaway niya po kasi yung pinsan ko, inahamon niya po. Tapos nalalait pa po siya ng maitim. Kaya po siya nanghamon po ng sabunutan.
Ano, Rosalie? Totoo ba yan? Irish, sino ba talaga sa inyong mga nagsasabi ng totoo? Naguguluhan ako sa inyo eh.
Nandiyan kaya si Ate Rosalie? Siyayain ko siya para may makilala akong tiga rito. Ate Rosalie! Ate Rosalie!
Sino kaya yan? Oh, Kylie, ikaw pala yan.
Ate Rosalie, samahan mo ko kasi hindi pa kasi ako kilala ng mga bata dun eh.
Sige, Kylie, sasamahan kita. Sasabihin ko sa mga kaibigan ko, ikaw si Kylie, yung pinsan ko. Wait lang, ah, magpapaalam ako kay nanay.
Sige.
Tara na, Kylie. Pinayagan ako ng nanay ko. Basta daw, wag daw akong lalayo. Tara na. Kylie, samahan mo ako sa pinagtatambayan namin. Papakilala kita sa kaibigan ko.
Sige, Ate Rosalie, basta papakilala mo ako dun ha.
Oo, tara na.
Nani, naalala mo yung batang pinayo ko kahapon? Takot na takot siya sa akin, ano?
Paano ba naman, Irish? Ang lupit ng ginawa mo kagahapon, pinayak mo pa.
Tara na nga. Saglit lang, Naning. Ayun si Rosalie, oh. May bagong kasamang bata. Di pa naman natin yung kilala. Tara na. Rosalie, saglit nga lang. At saka sino yung kasama mo?
Ah, Irish, pinsan ko yan. Bakit yung tinatanong?
Ah, pinsan mo pala yan, Rosalie. Kaya pala maitim eh. Kasi dahil kayong maitim. Di ba, Naning?
Oo nga.
<laughs> Mga maitim.
Grabe ka naman manlait, Irish. Porket maputi ka, nilalait mo na kami ng pinsan ko.
O bakit, Rosalie? Totoo naman, di ba, Naning?
Oo nga. Ano, Rosalie? Ano bang gusto mo? Irish, lalaban ata sa atin, te.
Oo nga, mukhang lalaban kayo sa amin. Tara, doon na tayo sa Montevilla.
Sige, Irish, sa Montevilla na lang. Kala mo natakot ako sa'yo? Kala mo, Irish, aatrasan kita?
Ah, lumalaban ka na. Sige, tara na. Punta tayo sa Montevilla.
Tara!
Sana nandiyan si Ate Isang. Ate Isang, Ate Isang!
O Kyle, bakit nagmamadali ka? Anong nangyari?
Ate Isang, yung anak niyo po si Irish, nakipag-away na naman.
Nasaan si Irish, Kyle?
Ate Isang, pumunta po sila ng Montevilla. Si Rosalie po kaaway.
Talaga yung batang yan si Irish. O tara, Kyle, samahan mo ako. Saan ba sa Montevilla? Puntahan natin.
Ano, Irish? Andito tayo sa Montevilla. Anong gagawin natin?
Eh di ano pa ba sa sabunutan?
Tara na, ano? Ang yabang mo ah.
Bakit? Matapang ka, di ba?
Inaano mo kasi pinsan ko, kaya ako matapang eh.
Irish, ano na naman yan? Nakikipag-away ka na naman.
Nay, wala po to. Kasi po, si Rosalie sinabihan na maitim si Naneng. Kaya po, pinagtanggol ko lang po.
Ano, Irish? Totoo ba yung sinasabi mo?
Opo, Nay, totoo po yun.
O Rosalie, bakit naman sinasabihan mo ng ganun si Naning? Kaya ka pala inaway ni Irish eh.
Ate Isang, di po totoo yon. Yung anak niyo po yung may kasalanan. Inaaway niya po kasi yung pinsan ko, inahamon niya po. Tapos nalalait pa po siya ng maitim. Kaya po siya nanghamon po ng sabunutan.
Ano, Rosalie? Totoo ba yan? Irish, sino ba talaga sa inyong mga nagsasabi ng totoo? Naguguluhan ako sa inyo eh.
Nay, ako po, ako po.
O Rosalie, si Irish naman daw pala nagsasabi ng totoo eh. Bakit ka nagsisinungaling?
Ate Isang, hindi po. Si Irish po talaga nang aaway. Kitang-kita ko po talaga si Irish po nagsimula ng away.
Kyle, totoo ba yung sinasabi mo na si Irish ang talagang may kasalanan?
Opo, Ate Isang, totoo po yun.
O Irish, ano masasabi mo ngayon? Ikaw pala talaga ang may kasalanan. Irish, ano na naman ba yung ginawa mo at napaaway ka na naman sa kanila?
Opo, Nay, totoo po yung sinabi ni Kyle. Nilalait ko po sila dalawa na maitim.
O Irish, ngayong alam ko na na ikaw ang mali. Akala mo ba kakampihan kita porket magulang mo ko? Itatama ko yung pagkakamali mo dahil mali ang ginagawa mo. Kaya ikaw, Irish, huwag ka manlalait ng tao. Hindi ko tinuro sa'yo yan bilang magulang mo. Bagkus tinuturuan pa kita ng magandang asal, ha? Tatandaan mo yan.
Opo, Nay, sorry po, di ko na po ulitin.
Irish, anak, huwag ka manghingi ng sorry sa akin. Hindi ka manghingi ng sorry sa mga nilait mo, yung mga kaibigan mo.
Opo, Nay. Rosalie, sorry pala sa'yo, pati Kylie. Nanay, manghingi ka na rin ng sorry sa kanila.
Rosalie, sorry nga pala. Kylie, sorry din.
Okay lang sa amin yon. Basta wag yun na uulitin na.
Oo, promise namin, di namin uulitin yon.
Oo nga, Rosalie.
Rosalie, Kylie, pwede ba namin kayo maging kaibigan?
Oo naman, di ba Kylie?
Oo! Maraming salamat sa inyo, Kylie, Rosalie, at pinatawad nyo kami. Pwede ba tayo magyakapan? Oo naman!
Oo naman!